Ano, tirik. Ang dami tumirik na tricycle, oh, dito sa may Alaska, oh. Hmm, abot niya sa may gutter. Oh, tirik ka ngayon. Aba, sinugod, sinugod ni Kuya. Sinugod, sinugod, rouser. Malalim, oh. Malalim mga kasuplado dito sa may Alaska. Oh, lakas. Ang daming na-stranded doon, no, sa may tulay. Doon sa may papuntang ano, exit. Ang makakaano lang dito. Ano ko, ito. Honda Beat siguro to. Ako, ya, akala niya siguro mababaw lang. Ay nga, tumirik nga yung isa, oh, yung malalim, oh. Ay, yung mataas na motor, lalo pa kaya yan? Tibay, ah. Oo, umaalon. Ang dami na stranded doon, oh. Dito na, sa gutter. Ang taas, eh.
Hanggang dyan na pala pala ng baha, oh.
Oh, traffic na ngayon doon sa may ano, San Pedro exit. Wala, sumugod yung truck. Ayan, oh. Ayan, may alon. Abot, abot. Iyo. <laughs> Ang lakas, eh. Ang daming tumirik tricycle doon, oh.
Kahit L three ata, tumirik eh.
Oh, tirig na yung ano, L three.
Grabe na.
Dito sa may ano yan, Alaska to, to, Alaska.
Kaya pa, isa pa yan.
Sa may United San Pedro. Yung may nag-viral na umakyat na tao dito sa puno na to.
Lakas na.
Yan, yan, yan.
Ay, hindi ko sa Alaska, sinutulan ko kayo.
Ano, Chief? <laughs> Pagod ka na?
Sir.
Sira na yung ano nyo dyan. Sandbag.
Ay, Marcas. Naabangan talaga kita.
Ayan na, tinangay na yung sandbag nyo.
Wala na. Hindi, yung ano, yung truck.
Oh, repra, sandbag nga.
Hindi, yung truck pag dumaan.
Oo, pag malakas yung ano ng truck eh.
Daming sira nito na e-bike. Diyan ka pre, daan sa Kitpor, pre.
Oo, oh, sige po.
Doon.
Oo. Oh. Doon na ako lumabas eh. Ayan, tumirik na naman yung isa oh. Ano, Honda Click.
Ay, ay, ay. Eh, diyan nga dumaan. Tali yung ano gabi.
Ah, sige. Pinilit ni Kuya. Ano, wala nang sumubok. Ang daming tumirik mga kasuplado dito sa may Alaska. Yung iba mga kasuplado na bumalik na. Ayun oh. Bumalik na. Yung iba. Hindi na ayaw nang pilitin ng truck na to kasi mababa to eh. Oh. Baka tumirik to, may karga pa naman. Ayan oh. Eh dito kanina maraming natirik na tricycle. Nag tinulak na nila pa ano, pabalik. Malalim kasi dito sa may bandang Alaska. No, eh, sa loob yung ano namin, yung uh, planta na pinagtatrabahuhan namin. Ayan, balik na yung truck. Nagpaa na lang din ako yo. Kasi eh, malalim nga. Dito mababaw na. Wala na, wala nang sumubok. Marami na stranded doon na. Mga sasakyan. Lakad na lang ako mga kasuplado. Oh, may payong ako, ayan, oh, nakapayong. Eh, panggabi ako, inaantok na ako. Uwi na lang, uwi na lang. Ay sila mga kasuplado.